Araw-araw ako merong stream. Di lang kayo nag-exclamation notify dyan.
The falling stars brought us here.
Kaya hindi nagno-notif sa inyo. Exclamation notify kayo para masabihan kayo ni Facebook kapag maglalaro na tayo, guys. Hello kay Ryan. Kaya hindi nagno-notif, kaya hindi na siya nagno-notif sa inyo.
I will choose my own path.
Fighting Kimmy!
The enemy is banning.
Maulan.
Time to drop the beat of the flash.
4 AM nagising.
The ocean is not just our home.
Sarap nga matulog kagabi.
It is who we are.
Lamig. Morning, Ryan! Review pa ako. Morning, Prince Lawrence.
The enemy is picking.
I am the power of light incarnate.
Hello kay Jonathan Salazar. Good morning. Sino kaya ang katapat natin? Kadita. Or
The southern seas are my
Please pick a hero.
hindi daw siya.
domain.
Wala daw siyang gana. Di wala tayong tank.
<laughs> To live is to trick the Reaper.
Na daw sana mag-core.
All paths lead to the dreamland.
The enemy is picking.
Eh, ba't ka kasi nag-show ng paramis? Pala siya magpaparamis.
For honor!
Support.
Onimusha has no equal!
Your team is picking.
Wala tayong tank. Yun yung nasa isip ko eh. Wala tayong tank. Support tayo. Gagamitin ko yung trial ni Lunox, guys. Lu! Ayan na. Hahaha. Ang trial ni Lunox. Morning, Jonathan. Go lang to Biscuit. Tara, kain tayo, Jevy. Eat well. Eat well sa inyo, guys.
I am mean, and always will be, no matter what.
Saan mo na ako? Galing to kay Daddy Moonton.
Hana Sanjo.
The enemy is picking.
Galing kay Daddy Moonton. Ganda. Hello kay Jasper Cabalan. Angas nga eh. Tingnan natin kung mabigat ba talaga yan or ano lang. Tingnan natin effects ng skin. Naku, ang hirap naman ng katapat natin.
Ready, go!
Kukunin.
Your team is picking.
Wala pa eh. Wala pa akong pangkuha eh. Let's go, Jefferson. Kaya mo yan. Shoutout ulit kay Jasper Cabalan.
Medyo mabigat siya gamitin. Tina. Salamat, Jonathan.
I'm born with talent.
Thank you so much. Thank you! Hi, Kenzo. Good morning.